So, mangunguha kami ng isda, dalag at saka igat. Igat, yung eel. <laughs> Ano ba yung kawil? Kawil ang tawag. May dasumura tayo.
Talaga ko mapatalo,
So yun guys, kasama ko yung aking kuya. Mangunguha kami ng dalag. Saka yung igat sa Ilocano, eel. Diyan sa gitna ng kabukiran. Yung mga palay na may bunga na.
Nakalusot.
Kalusot.
Kalusot mo.
Oo. So yun yung kawil na ginagamit.
Sayang, ala daw. Ura lang ah. Nagpuputiro.
Yung talina ya. Ayan yung kawil.
May kumana na. Ang taray da manen.
Oh.
Oh, danaala na sa mabalin dito. Sa natin.
Ay, meron. Teka.
Oh.
Meron nakuha guys. Ayan. Yun. Oh. One down. Yan yung igat. Tawag namin dyan igat dito. Eel. Galing pala. Ayos ah. Ayan. Awan. Sa tabi-tabi lang.
Ah, ayun, taray da lang. Nakalusot.
Yun, meron doon nakuha. May nahuli ulit. Yun. Malalaki. Eh, si kuya, nakakuha na naman kami.
Oh.
Oo. Ah, may taltalilat tayo.
Na.
May taltalilat ta.
Uy na.
Ayan oh.
Ya, sa gala.
<laughs> Ayos. Oras kita dalag iti nakalam mo kwa.
Oh, ito. Oh, ito na. Ito.
Nakaalam mo dito.
Nakaalaman na yun.
Ayun oh. Meron na naman tayo.
Oh.
Wala.
Galing ah. Ah. At damit dumadakkel akas tanong ko ah.
Kita da. Kas ka lang tagala.
Oo. Nibag man tawa makasurot nga doon mga
Kita galat tama tama. Tayo
In anos lang.
Kita na. Oh.
Oh, meron na naman oh. Bilis. Ayan guys, ganyan po yung nakakawil pagka ganitong panahon dito. Pag lumalaki na yung mga palay, yun. Alis ito lang yun. Buhay pa.
Buhay.
Ah, kailangan <laughs> patayin mo.
Ulit dito ko sisiniglot.
Galing. So dito kami sa gitna ngayon ng bukid. Ganun pala maghuli pala, hindi pala harvest. Manghuli. Ginagamitan ng kawil. Awan.
Wah, ito na kami dito.
<laughs> Kailangan dumaan ka sa kalagitnaan ng mga pilapil. Hup. <laughs> Ayan guys, oh. Kasama rin namin yung aming mga dogi. Dogi ni Kuya. Ayan oh. So nakadali na naman. Medyo malaki-laki ng konti ito. Okay lang pala.
No di ka bulungket ko. No di ka bulungket.
Kawiwitan namin.
Narigatan ka ditan ah.
Oh.
Masa pala.
Galing.
Kasi pipinulipol danto ditan. Nisiglot ton.
Hindi na nakaala.
Na.
Nakaala.
Kaalaman eh. Oo. Yung tali-tali na ya. Pagbuhay pa pala, ano talaga. Tali-tali na yung takaruruutan. Apa nga tadot kiwit hindi ko kit dalag lang kada ako.
Sino ka?
Na, kaadon. <laughs>
Nakaalam ko, nakaalam ko dito.
Tate bigat?
Galit ka ka. Ganas mo tayo.
Naganas no tayo. Naganas no ado. Nemba, ang ngaron kang kanayong kag kuka.
Na.
Nga galala. Ayan, so pupuntahan niya yung ano doon guys. Medyo malalim kasi yung tubig doon. Malambot yung lupa. Kaya si kuya na lang daw ang pupunta doon. May dalawa siyang linagay na kawil doon. Wen. So ito na yung nakukuha namin. Ayan, so ito yung kawil. Kunin natin yung kawil. Ang katali. <laughs> Hindi ko alam kung may nahuli. Meron dalag. Ayan guys, oh. May nahuli. Ayan. Ayun. Oh. Oh. Ba't dalawa kanina? Tumakbo yung isa. <laughs> So ayan guys, nangunguha pa rin kami. Kinukuha pa rin namin yung mga linagay kanina na kawil ng kuya. Wow, karami na rin. Karami ng kuha. <laughs> Naulan na guys. <laughs> Naulan.
Sarap maligo ng ulan, sigurado. Oh, yan pa rin ang kuya. Awan?
Dahil
Buhay pa. Pinapalo pa rin kasi pag kaya hindi paloy ng kuya eh magtali-tali yung pinakatali ng kawil. Mahirap kalasin. Uwi na kami guys. At medyo marami rin yung nakuha ni kuya. So yan, uwi na kami. Galing. Mahusay. Ah?
ito na wala
Kanina?
pwede ba?
Oo.
Ito.
Dito raw pala siya nanguhuli kanina umaga. So, kanina, nanghuli na. Marami na rin kami na ulam. Yeah.
Ito na.
Oo.
May ganit,
Ayan, pahinga muna kami ni Kuya Toreng. <laughs> Makabannog na't kakabsat. Ayan ah.
Nalaw na kapag tatalon mo makita na ya.
Ah.
Nalaw na kita kapag tatalon.
Nalawa. Oh.
Diyan pasara mo diyan diyan ko diyan. Ito ay pasara. No, diyan.
Ayun, so doon kami nanguha ng igat. Oh, luwag ho ng bukid dito. Ayan guys, uwi na kami. Uwi na kami.
Meron ba tayo nakapalangga na?
When? Ora dito di ba iyakar mo dito? Iyakar mo.
Tungka, tungka. Kaji. Ang dami na nahuli guys na igat. Tawag namin yan igat sa Ilocano. Eel. Oh, kuya. Ayan. Bitbitin tanga dua. Ayan o. Dami namin nahuli. Ayan. Ladwa tatlong bitbit. Ayan, oh, ang dami. <laughs>
Ipakita pa saan. Nakita na kita.
Oh, ang daming nahuli. Ayan guys, oh. Ganyan lang. Iwan mo lang yung kawil mo dun sa bukid. Tapos balikan mo after 3 hours. 2 hours, 3 hours pwede na. Okay nga rod.